O ngayon, punta tayo sa pang-apat na digit. Ang nire-represent po ng pang-apat na digits, mga best friend, ay coat ng iyong welding rod. Yung nakabalot dyan sa iyong welding rod. Pag yan po ay nakakita ka ng ang fourth digit mo ay nagtatapos sa five, six, at eight. Ang ibig sabihin niyan, yan yung mga kinds of electrodes na ang tawag ay low-high. Ang ibig sabihin nun ay electrodes with a low hydrogen. Mga electrodes yan na low sa hydrogen.
Pero yung klase ng electrodes na ganyan, mga best friend, matitibay yan. Kasi yan pong hydrogen, hanggat maraming content ng hydrogen ng isang electrodes, yan po ay nagiging lalong brittle o nagiging malutong. Hydrogen, mga best friend, nag-i-induce yan ng cracking.
Kaya yan pong mga low hydrogen electrodes, yan po ay matibay sa mga pagkakabasag, hindi siya basta-basta nagkakakrak.
Pero yan pong mga low hydrogen electrodes, yan naman po ay mahina naman sa exposure. Mahina yan sa mga moisture. Dapat po yan laging naka-oven.
Hindi siya gaya ng sixty thirteen. Ang sixty thirteen, ilagay mo lang dyan, bumili ka ng marami, itambak mo dyan, hindi mo i-oven, okay lang. Pero ang mga numbers na to, pag yan ang nakita mo sa dulo, sa fourth digit, yung five, yung six, yung eight, ang ibig sabihin niyan, low hydrogen electrodes. Kailangan yan ay laging naka-preheat, naka-oven mga best friend. Naka-oven yan for best use.